Ay, video ko.
Biglang nagtakbuhan ng mga tao sa Science City of Munoz pasado alas singko ng hapon kahapon, bisperas ng bagong taon. Sa cellphone video na ito ng kuha ng G M A News stringer na si Junjun C, makikita ang makapal na usok at may maririnig ng mga paputok. Nasusunog pala ang hindi bababa sa tatlumpung tindahan ng paputok sa tapat ng City Hall. Inilalayo sa lugar ang mga tricycle at iba pang sasakyan. May mga nagsalba rin ng ilang panindang paputok. Maya-maya pa, makikita ang binibitbit ang lalaking ito palayo sa sunog.
Ayun na, yung balat, mami.
Lapnos ang kanyang mga kamay at paa matapos daw abutan ng apoy.
Tanggal. Kasi cellphone ko.
Namatay siya kalaunan habang ginagamot sa ospital. Nang humupa na ang sunog, tumambad ang pinsala. Ilang sasakyan ang nadamay. Nakita rin ang bangkay ng singkwenta y dos anyos na si Diosdado Santos Junior Pilay raw kaya hindi nakatakbo.
Hindi ko nakakita kung nandiyan ka, ano ko lang nandiyan eh. Babalikan ko talaga, malayo pa naman eh. So, hindi po talaga makakatakbo dahil Hindi, dalawang pa eh.
Halika na.
Meron tulong.
Ano po hemiplegic kasi, paralyzed both legs,
Hindi, dito ka na.
Hindi, pito
ako kasi polio victim.
Iihi, ayoko.
Sumiklab daw ang sunog sa dulong bahagi ng hilera ng mga tindahan habang nag-iinspeksyon ng mga pulis laban sa ipinagbabawal na paputok.
Halika na. At baka maihi ka na naman sa ano pag bumalik. Oh, doon. Halika talaga.
Halos magkastampid ang mga tao nang kumalat ng apoy. Kabilang ang G M A News stringer na si Junjun C sa mga tumakbo.
Ay, ay, ay,
Ay, si Daddy!
Nadapa siya at nasira ang dalang kamera.
Punta doon sa anak pa din sa dito.
Nakunan din ng video ni Emmanuel Floresco ang pinsala ng sunog at ipinadala ito sa News Scoop ng G M A News.
Malabo.
Tatlo ang tinitingnang anggulo ngayon ng mga otoridad.
Ay, sa labo sa...
Una, sinadya ang sunog.
Malabo yan eh. Ano lang yan, padala lang.
Pangalawa, may nagtapon ng upos ng sigarilyo.
Ay, ang sila ang bangko.
At pangatlo, may nagtesting ng paputok.
Wala na bangko ila. Pulis.
Tinatayang nasa apat na raan at limampung libong piso ang halaga ng natupok na paninda.
Yung pala sinasabi ni baby, gando ka eh ka daddy eh.
Susan Enriquez, nakatutok, twenty-four oras.
Mama, here, ila.
Makapal na tinatawag na